Nadadawit po ngayon sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que. Naalala niyo po siya at yung driver niyang si Armani Pabillo. Nakalulungkot po yung balita, nakakagulat dahil mismong anak po ni Anson Que ang dinadawit. Ito pong si Alvin Que. Ayon umano sa isa dun po sa mga suspect sa krimen, ito daw si Alvin ang nagpadukot at nag-utos na patayin ang sarili niyang ama. At lumabas po sa investigasyon ng Philippine National Police na tumayong negosyador para sa pamilya itong si Alvin habang hawak ng mga kidnapper ang negosyante. Si Alvin daw din umano ang nagbayad ng paunang ransom na ten million pesos in cryptocurrency, no? Mm. Pinasok sa isang cryptocurrency account noong March thirty-one at ng karagdagang tatlong milyong piso sa kapareho ring account noong namang April two. At natagpuan po ang mga labi ni na Anson Que at ng driver niyang si Pabillo sa gilid ng isang kalsada sa Rodriguez Rizal noon pong April nine. At nauna nang napaulat na umabot sa one hundred million pesos ang ransom na ibinayad sa mga dumukot kay Que.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.